Uh, Shout out sa katuba vlogger nga Niingon nga Ang dili kalakaw makalakaw Ang dili kakita makakita Dipindi mangguna na sa kuhan Dipindi mangguna na sa sakit sa tao Na Dipindi na sa sakit sa tao Kung spiritual bag material Mabita ang ginaing nanta mo Bago ko manambal Kung spiritual bag yun o material So wala dyan dahi buka Sabot anak unsay material sa spiritual ang material pang doktor na siya nga sakit ako nang gikaingon ang spiritual ka nang gidautan ka gibarang ka gikulam ka kuno kantuhan ka mana siya ay spiritual dati <coughs> daw lang dili tanan makalakaw dere na ay makalakaw pero dili tanan makalakaw pero kamutan nato gipaningkamutan nato ampo nga unta sila makalakaw <coughs>